Hello everyone! Welcome back to my channel again. This is Jelaih Mixed Vlog. And nandito po tayo ngayon sa tapat ng puno ng dalandan. Ayan, ito po yung puno ng dalandan na dinidiligan ko araw-araw. Ayan, mababang puno lang siya. Yan, tsaka marami na rin siyang bunga. Tsaka kumuha na rin ako ng isang bunga kagabi. Masarap siya. Matamis. At ngayon, nandito ako kasi binibideo ko nga siya para may ma-upload naman tayo. And balak ko rin kumuha. So, ayan, medyo lapit-lapitan natin ng konti kasi hindi makikita ang kanyang mga bunga. So, ayan na na siya guys. Ayan. Ayan ang bunga. Ayan. Hanggang sa taas. May mga bunga-bunga siya. Ayan. Ayun oh siya. Ito, pwede na to. Kasi matamis siya, hindi siya maasim. Yan. Maraming tumunga. Di lang ako makapag-ikot masyado dito sa puno kasi may mga mata. May mata banda sa likod. So, dito lang tayo magtatago sa ilalim ng puno. Yan, maraming bunga guys. Yan. Tsaka, may nakita ko. Kukuha tayo ng isa. You know, you know. Yan, yan, yan. Kukunin natin to. Nabali siya eh. Pwede na tumatamis na to. Kasama ko siya. You know, huwag natin ubusin. Tikim-tikim lang muna tayo. Ito nga oh. Ito, pwede na to. Pero nakakuha na tayo ng isa eh. So, sa susunod naman yung iba. <laughs> Siyempre ako nagdidilig dito, no? Ako nag-aalaga dito. Araw-araw ko siyang dinidiligan. Kasi, nasa area ko nga siya. So, tayo ang unang titikim. You know. Titikman lang naman natin. Hindi naman natin ubusin. Yan. Ayan. Pwede na yan. Matamis na yan. Ito, ayan. Malalaki na siya. Dumating ako dito. Bulaklak pa lang ito. Maraming bulaklak. Tsaka, namumulaklak siya. Tsaka merong maliliit na bunga. Parang kalamansi. Ngayon, tingnan nyo naman, oh, lalaki na.
Lalaki na ng bunga niya. Ito oh, malaki siya oh. Yan. So that's all for today, guys. Thank you so much for watching. Thank you for your all supports. Thank you so much. Bye-bye and God bless us all.